Good morning mga kabubuyog! Nandito tayo sa Calumpit, Bulacan. Pupuntahan natin itong uh, N S C R Calumpit Station tsaka yung uh, ongoing construction ng mga viaducts, ng mga columns. Titingnan natin kung ano nga bang mga progress dito. Balita ko kasi meron ng launching gantry dito na galing pa daw ng uh, hindi ko alam, Santo Tomas, ganyan. Ah, uh, di ko sure. <laughs> Pa-comment na lang mga kabubuyog doon sa mga nakakaalam ko saan galing tong launching gantry dito. And yan, kung napapansin nyo may mga columns na dito. Ngayon na lang ulit tayo nakapag-update kasi sobrang busy, ang daming event, tsaka nag-uulan, maraming uh, kailangan nating gawin. Hindi ko na ikukwento. <laughs> So yan, maganda na kalsada di. Wow, espaltado na. Nga lang mga ginagawa pa rin, kaya meron dito mga truck, bago lang. Hmm, baho. Bago lang yung espalto. Mas makinis yung uh, kalsada. Mangilan-ngilan dito sa kahabaan ng tinatayuan ng mga columns, may mga crane ako nasisilip. Although hindi natin nakikita kung ano mga ginagawa nila doon sa, yan, sa bandang left side. Kasi nga may mga nakatayong bahay dito sa gilid ng kalsada. Ang daldal ko na naman. So samahan niyo ako mga kabubuyog. Lipara natin tong Calumpit Station site. Yan, nandito pa rin tayo sa Calumpit. Eh, natatanaw ko na yung launching gantry na kulay orange. Hindi lang natin sure kung meron na ba siyang nailatag na S B G, ilang columns na ba yung naidudugtong niya ng viaduct, ganyan. Natatanaw ko na. Lapitan pa natin. And gamitin natin si Bubuyog para makita kung, eh, nakaka-excite naman. <laughs> Ngayon na lang ulit kasi ako nadaan dito sa part na to. And yun, di ba? Oh, meron ng viaduct. Hindi ko lang mabilang kung ilang uh, columns yung nailatag niya. Isa siguro. Kaya lapitan pa natin. Ah, okay. So isang ko ah, dalawa. Dalawang columns na mga kabubuyog. Ang ganda pag ang gandang pagmasdan. Ah, ito palang ano, itong papunta pala siya ng Malolos. Papunta siya ng north. Ay, papunta siya ng south. Kasi ang ongoing na pag uh, kakabit nila ng S B G, eh, papunta dun. Yan. Nagagahol sila manong sa pagtatayo ng mga columns dun banda. Kasi yun muna ang uunahin. Then dun parte, nandun yung station site. Hanap tayo ng pwesto kung saan natin pwedeng paliparan si Bubuyog. Pero, puntahan muna natin yung ginagawang uh, Cantilever Bridge dun sa Bagbag River, Bagbag Bridge. Ewan ko kung anong tawag dun. Basta yun, may tulay dun, may ilog, and gagawa ng Cantilever Bridge. Magkakaroon daw ng tatlong viaduct na magkakadikit kasi malapit siya sa uh, Calumpit Station. Yun ang uh, itatayo nila. Tingnan natin kung Ay, ay, ay. Oh man. <laughs> Mga kabubuyog, ngayon ko lang nakita oh. May launching gantry din pala dito na Luid. Dalawa palang launching gantry ang tumatrabaho. Ito yung galing dun sa Cantilever Bridge ng Apalit, Luid naman ang pangalan. Etong isa, hindi ko alam kung anong pangalan. Basta launching gantry na orange. Nandito siya sa tapat ng San Marcos. Nga lang, ayun oh, mga giniba na yung bahay dun. Titingnan natin kung makukuha na ni Bubuyog yan mamaya. Ano mo, na, nagulat naman ako, meron na palang launching gantry dito. Although wala pa siyang nailalatag na S B G, wala pang viaduct sa itaas. Pero naka-ready na siya para maglatag ng S B G. Uh, buo na yung launching gantry na Luid. Nandito na siya. Update ko lang mga kabubuyog. Baka naman meron pang launching gantry doon. <laughs> Baka naman, Calumpit. Talaga naman. Matagal-tagal na kasi tayong hindi nakakapag-update kaya nakakagulat, dalawang launching gantry. Although, hindi lang naman yan yung scenario na may dalawang launching gantry. Sa may, ano, Angeles, meron din doon. Nung last time na, one month ago na yata, nung huling update ko doon, may dalawang launching gantry, magkahiwalay pa siya, ah, mag, mag, maglalayo pa sila eh. So ilalagay ko yung link ng Angeles dito. Busy-busy sila. O kung mapapansin nyo, nandun yung mga trabahador sa ibabaw mismo ng column. May mga crane, ganyan. Ang pupuntahan natin, itong ano, yung malapit dun sa station site ng Apalit, ay ng uh, Calumpit. Dito, maraming activity na nangyayari. So, biyahe lang mga kabuyog, medyo kumukulimlim. Sana, uh, wag naman sana umulan. <laughs> Kumukulimlim siya. Medyo bumagal yung mga sasakyan. Hindi ko alam kung anong meron. Hindi kaya ano, palengke day ngayon. Pero doon pa yung banda eh. Mula dito, natatanaw ko na yung uh, mga crane, yung telescopic crane, tsaka yung um, crane na isa, yung dilaw. Yung, dati may crane na pula yan eh, nawala din. Crane na itim. May mga kulay-kulay yung mga crane, pero bigla na lang nawawala. Sana wag umulan. Pag umulan, di tayo makakalipad. Ayan, malapit na tayo dito sa tulay ng Bagbag. Ah, may mga truck pala, mga nag-aabutan ng, uh, ko alam ko nung inaabot. Dito kasi sila dumadaan. Wala naman kasi silang ibang dadaanan. Mula dito sa tulay ng uh, Bagbag, natatanaw na natin itong ginagawa dito. May nakahanda doon, may bore piling machine. Ayun banda. Yun yung nagbabaon ng uh, poste. Nagbubutas sa lupa, nagbubutas doon sa ilalim. Then, then magbabaon ng poste. Yan. Alam ko yan eh. Engineer ako eh. Silipin natin doon sa kabilang side. Tingnan natin kung makakatawid tayo. Kasi para makita natin kung anong mga ginagawa ng mga tao. May nakita ko mga tao eh. Ah, may truck. Tawid tayo mga kabubuyog. O, di ba? May payong pa. May... Ah, mukhang umulan dito ah. Basa oh. Yan ang uh, kaganapan dito. Hindi pa pala sila nagbabaon. Naka-prepare pa lang.
Nakahanda pa lang yung bore piling machine and ang daming ano, generator. Hindi ko alam kung anong mga equipment ang meron sila. So magtatayo sila ng column dito, column dun, column dun. Tapos lalatagan nila ng viaduct sa itaas. Tatlong viaduct daw yan. Sana wag umulan. Basa si Bubuyog pagka nagkataong umulan. Basa ang pakpak, babagsak. <laughs> Wala na rin mga bahay dun, oh. Na-demolish na rin. Yung nakaraan na pinuntahan natin to, may na-interview pa tayo. Etong mismong dadaanan ng, uh, ng N S C R ng mga columns, wala na rin pala. Mukhang uh, full operation na sila. Andito tayo sa ating uh, friendly neighborhood gasolinahan. Boss, papaalam lang ako, papalipad lang ang drone. Thank you. Mukhang hindi naman. Sana wag umulan. Yan, nandito na tayo sa ating uh, friendly neighborhood. Mula dito natatanaw ko na yung mga dinemolish na bahay. Ito sa pag, uh, pagtawid lang ng tulay, ng ano, ng uh, mga sasakyan, wala na rin yung bahay dito sa gilid ng kalsada. Masasakop yata nila to eh. Tingnan natin mula sa itaas ko nung makikita ni Bubuyog. Hindi naman siguro uulan. So Bubuyog, lipad na.
Yan mga kabubuyog, naliparan na natin itong uh, malapit dito sa Calumpit Station site. Nga lang, uh, ang dami ng progreso. Na-demolish na yung mga bahay dito. Wala nang mga nakatayo. And yun sa gilid ng kalsada. Bossing, thank you! Yung sa gilid ng kalsada, wala na. Hindi natin alam kung saan sila nailipat or saan sila na-relocate. Ito yung bahay. Yung dati nating pinuntahan, wala na rin. Ito, mukhang dinidemolish na. Oh. Mukhang ginigiba na din. Hindi na natin nasisilip to kasi may bakod na rin. And yun, taliparan ni Bubuyog, itong uh, dinemolish dito ng mga bahay. And maraming gumagawa nga doon sa may uh, mismong station ng Calumpit. And ito, nakita natin mula din sa itaas. Wala masyadong gumagawa, wala masyadong gumagalaw, pero mukhang uh, Tutuloy na yung paggawa dito sa Calumpit. Etong pilahan dito, nawala na rin yung bahay dito sa may gilid, sa pagbaba ng tulay. Wala na oh. Kung makikita nyo. Dati may nakatayo pa doon. Eh, yung mga nakapilang tricycle doon, mawawala na rin. Yun ang nakita ni Bubuyog dito sa itaas. Nandyan kanina si Bubuyog sa taas oh. <laughs> Ngayon lang na naman ulit ako nakapagpalipad sa ibabaw ng tubig. Kabado, twenty na naman si ako. Ewan ko ba. So babalikan natin itong dalawang launching gantry. And susubukan nating liparan mula doon sa isa, papunta doon sa isa. Ng isang kuhanan lang. Tatry natin kung kaya ni Bubuyog lumipad ng ganun kalayo. Susukatin natin kung gaano siya kalayo. Marami talaga nagbago mula nung huling nag-update ako. Isang buwan na yata. Mahigit isang buwan na. Hindi ko na rin matandaan kung kailan ba yung huling kong punta dito. Nung isang buwan, ano pa ang in-update ko noon? Apalit pa yata. Ay oo, Apalit. Hindi ko lang sure ngayon kung dito sa Calumpit, eh marami nang bago sa ating paningin. Napakalalim ng aking pagtatagalog. <laughs> Iba talaga pag uh, nagsasalita live. Na-miss ko ha. Na-miss ko rin mag, mag magkukuda. Na-miss ko rin magsasalita. Walang makakapagpigil sa akin. <laughs> Anyways, ayan ang launching gantry na Luid dito sa Calumpit. Dito may mga columns na rin, no? Naka-ready na. May May uh, goma na siya doon sa pina... Ayun yung papatungan. Goma ba yun? O takip lang? Bakal? Ewan ko. Basta yun. Pa-comment na lang uh, sa nakakaalam. Ito yung launching gantry na Luid. Nandun yung launching gantry na orange. Susubukan nating liparan mula dito papunta doon. O kaya pupwesto tayo sa gitna para pwede natin siyang liparan ng isang liparan lang. So dito malapit lang naman siya dito eh. So gagawi tayo doon, tatansyahin natin kung pwede tayong pumuesto sa gitna para isang uh, liparan na lang. Dito hindi tayo masyadong kakabahan kasi wala naman tubig. Doon talaga, grabe. Yung kabog ng dibdib ko parang tugtug tugtug tugtug. Alam mo yun? Yung parang may lalabas na mumo. <laughs> Dito natatanaw ko na yung launching gantry na orange. And dito banda siguro pupwesto tayo. Hahanap tayo ng medyo maluwag-luwag. Yan mga kabubuyog. Dito, di lang natin natatanaw pero merong mga puno. Nandun yung launching gantry na orange and andun yung launching gantry na Luid. Dun, dun yata pwede tayo dun. No? Yan, dito siguro pwede tayong pumuesto dito. Walang Guardia Civil. Yan, pwede siguro tayo dito. Mag ano lang ako, saglit lang. Nandito tayo mga kabubuyog sa La Residencia dito sa Calumpit. Kung matatanaw nyo, nandun yung launching gantry na Luid. Tapos dito naman yung launching gantry na orange. So subukan nating liparan. So bubuyog, lipad na.
Yan mga kabubuyog, naliparan na natin itong dalawang launching gantry dito sa Calumpit. Itong launching gantry na orange, tapos yung launching gantry na Luid na galing ng Apalit. Itong uh, launching gantry na orange, meron na siyang nakalatag na isang span. Meron na rin nilalatag yung ongoing na paglalatag ng S B G sa taas. Siguro isang S B G na lang, kompleto na yung isang span. Doon sa kabila naman sa Luid, wala, wala pa. Pero naka, na, buo na siya, buo na yung launching gantry. And nakita natin na merong mga S B G sa ilalim, yung segmental box girder. And yan, kung mapapansin nyo, maraming columns dito. Sana tuloy-tuloy na yung paglalatag nila ng segmental box girder dito sa Calumpit at magsundo na dun sa Malolos. Kasabay nung ano, nung paglalatag dito, sana matapos na rin yung pagtatayo ng columns dun sa cantilever bridge, dun sa mismong station ng Calumpit. Yan muna ang update natin dito mga kabubuyog sa Calumpit, Bulacan, N S C R Calumpit. Thank you, thank you sa mga sumama.
Thank you for watching this video. Please like and subscribe to my channel. Please select the notification button down below. Thank you!